Milk.
What can you say na in, in less than two years, you're very in demand now?
Ah, masaya po.
<laughs> Alam mo, no?
Kasi siguro, ah, wala lang. Trabaho lang talaga. Tsaka, siguro, ah, gina, siguro kung ano ka, ipakita mo, parang di, you don't fall into that same thing na dapat ito gawin mo habang tumataya, para yung image mo ganyan. Ako po, kung sino ako, yun ako. Papakita ko. Parang, uy, iba to ah, parang iba to ah. Parang gano'n. Siguro gano'n.
Di, ah, alam mo ba parang yung ah, Princess and I nag gumawa sa'yo bilang household name?
Yes, oo naman po, oo naman po. Si ah, Miss ah, ah, Tita Malou Santos, yun po yung unit namin. Nagsulat pa ako ng ah, picture para sa kanya. Sabi ko, maraming salamat po, Tita Malou, ah, for making me sa Princess and I. Kasi siya yun po.
Wow.
So, natuwa naman siya, pinost naman siya sa Instagram. So, thank you po, thank you.
You're very grateful of that show.
Sobra, sobra, sobra.
Kumusta na yung indie film or may ba...
Ah, pinag-uusapan pa kung ah, gagawin ko nga yung indie film kasi horror siya. Eh, nakapag-horror na ako ng tatlo. So medyo hindi pa sig- hindi pa sigurado, pero for sure most likely gagawin ko. So baka next month or in two months simulan ko na. Tsaka yung bagong teleserye baka sa April.
Kailan yan?
Ah, April ba?
Sino mga kasama mo?
Ah, hindi pa, wala pa. Wala pa, hindi pa masyadong hindi pa final kaya hindi pa pwede po.
Wala pa, hindi mo pa alam. Ba't parang nanatili kang single, parang hindi ka nag nagla-love life?
Alam mo yung naninisip ko eh.
<laughs> Ah, uh,
Kasi nung Valentine's Day, nasa Naga ako, nagtrabaho, isip ko, talaga ito Valentine's Day ko, kasama ko yung mga fans. Hindi, okay na siguro yun. Siguro, sabi ko, alam mo siguro next year meron na. So siguro next year na lang hintayin natin.
<laughs> Love life.
Baka.
Saan ka mag-Holy Week?
Ah, hometown ko Cebu. Cebu.
Ah, talaga?
Ah, kasama.
Ano ba mga tradisyon niyo sa Cebu pag ano? Taga Cebu rin ako ah.
Cebu ka?
Camotes Island.
Camotes? Ako sa Patatas Island. <laughs> Joke lang.
Oh.
Joke lang. <laughs> Ah, joke lang.
<laughs> Bantayan Island to, Bantayan.
<laughs> Bantayan, no?
Joke.
Hindi, ano, pag sa Cebu kasi, fondest memory ko ito pag ginagawa namin. Nasa beach kami. So, buong pamilya nasa beach.
Mm-hmm.
Isang buong lechon. Kain ng marami. Swimming sa beach, snorkeling, island hopping. Basta lahat. Basta nasa beach kami lahat.
Message mo na lang sa lahat ng mga fans na sumusuporta sa'yo.
Sa lahat ng fans po, uh, nagsumusuporta sa